Ang video pong mapapakinggan nyo ngayon ay tungkol sa isang babae na, dahil sa selos, ay nakapatay ng limampu't pitong katao at nakasugat ng napakarami sa bansang Kuwait, na naging resulta ng kanyang pagkakabitay kasabay ng isang Pilipinang si Jakatia Pawa, na una na nating naitampok. Ang kwentong ito ay nangyari sa Kuwait. Ang opisyal na relihiyon ng Estado ng Kuwait ay Islam. Ang Islam ay pinupuna sa pagkakaroon ng maraming asawa. Para sa maraming Kristiyano, ito ay isang kahalayan at itinuturing na paglabag sa mga karapatan at pang-aalipusta sa kababaihan. Ang isang mahalagang puntong kailangang maunawaan ay para sa mga Muslim. Ang mga pamantayan ng moralidad ay hindi nakasalalay sa opinyon ng mga nasa western side ng mundo, kundi sa banal na paghahayag. Ang ilang simpleng katotohanan ay dapat tandaan bago gumawa ng anumang argumento sa usapin ng pagkakaroon ng maraming asawa sa Islam. Ang pangunahing tauhan sa likod ng ating kwento ngayon ay ang dalawamput tatlong taong gulang na si Nasra Youssef Mohammed Al-Enezi. Ang kanyang asawa na tatlumpu't anim na taong gulang na si Zayed Zafiri at ang kanilang dalawang anak. Nagpakasal ang mag-asawa noong si Nasra ay nasa huling bahagi ng kanyang kabataan at hindi nagtagal ay biniyayaan sila ng dalawang anak. Habang lumalaki si Nasra, halatang nahihirapan siya sa kanyang mental health. Tulad ng sa karamihan ng iba pang bahagi ng mundo, laganap pa rin ang stigmatization sa usaping mental health. Siya ay may ugaling mapusok at unpredictable ang mood. Sa kabila ng mga pag-uugaling ito, sina Nasra at Zayed ay masaya ang pamumuhay. Gaya ng karaniwan sa mga tahanan sa Kuwait, si Nasra ay nananatili sa bahay at inaalagaan ang mga bata habang pinapanatili ang kaayusan ng sambahayan, habang si Zayed naman ay nagtatrabaho upang maibigay ang pinansyal na pangangailangan ng pamilya. Parehong mga anak ni Nasra ay may mga espesyal na pangangailangan na nangangailangan ng higit na pangangalaga kaysa sa karaniwang mga bata. Ang stress at ang pakiramdam ng parating pagod ay unti-unting nagwasak sa kanilang pagsasama, at kalaunan ay sinabi ng asawa na maghahanap siya ng bagong kapareha sa ibang lugar. Hindi ito madaling natanggap ni Nasra. Kinasusuklaman niya ang paraan ng pag-iwan sa kanya ng asawa. Naniniwala siyang iniwan siya nito dahil may kapansanan ang kanilang mga anak at nais lamang nitong subukang magkaroon ng anak sa iba na walang iniindang karamdaman.
Unti-unting namuo ang galit ni Nasra. Ang pagkadismaya at sama ng loob ay umabot sa sukdulan noong Agosto dalawang libo't siyam, ang buwan kung kailan formal na ibinalita na may napili ng babae na pakakasalan ang kanyang asawa, at ang seremonya ay gaganapin din sa buwang iyon. Pinili ni Nasra na magpakatatag dahil ayaw niyang gumawa ng eskandalo at makakuha ng atensyon ng mga tao. Sa araw ng kasal, ang mga kababaihan ay nagkakasayahan kasama ang mga bata. Sa mahigpit na tradisyong konserbatibo sa Kuwait, ang mga babae at lalaki ay hindi naghahalo sa mga seremonya ng kasal. Ang mga kasalan ay karaniwang binubuo ng pagkanta at pagsayaw sa Arabic na musika at ng isang catered na buffet dinner. Noong August fifteenth, two thousand nine, hindi bababa sa limampu't pitong katao ang namatay at humigit kumulang siyamnapu't iba pa ang nasugatan. Lumabas sa investigasyon na si Nasra ay nagbuhos ng gasolina sa isang tolda kung saan ang mga kababaihan at mga bata ay nagkakasiyahan habang nagkakainan at nagkukwentuhan. Sumakay daw siya ng taxi at bumili ng isang bote ng petrolyo bago tumungo sa tent sa Al-Jahra, hilagang kanluran ng Kuwait City, kung saan naghihintay ang mga babae at bata sa nobya. Nilamon ng apoy ang tent na may dalawang daang upuan sa loob lamang ng tatlong minuto at nagdulot ng nakamamatay na stampede habang ang mga bisita ay nagpupumilit na tumakas sa iisang labasan lamang. Ang sunog ay pinalala pa ng temperatura sa loob ng tolda, na umabot sa five hundred degrees Celsius o nine hundred thirty degrees Fahrenheit. Ito ang pinakamalalang sakuna ng sunog sa Kuwait sa nakalipas na apatnapung taon. Marami sa mga katawan ang nasunog ng hindi na makilala at kinailangang matukoy gamit ang D N A at mga record ng ngipin. Apat na grupo ng mga bumbero ang ipinadala sa pinangyarihan ng sunog, kasama ang napakaraming ambulansya. Ayon sa mga opisyal, nahirapan ang mga autoridad na ilikas ang mga sugatan dahil sa dami ng mga balisang kamag-anak sa paligid. Wala ang nobya at nobyo sa tolda nang magsimula ang sunog. Agad nagsimula ang mga autoridad sa pagsisiyasat. Sa una, pinaniniwalaan nilang depektibong kuryente o nag-aalab na uling mula sa insenso ang sanhi. Ngunit habang lumalalim ang investigasyon, naging malinaw na hindi ito isang aksidente. Parehong nagulat ang dalawang pamilya nang malamang sinadya ang sunog. Mahal ng mga tao si Zayed at ang kanyang bagong asawa at sa kaalaman ng lahat wala silang kaaway. Si Nasra naman ay tahimik lamang sa kanyang mga hinaing kaya hindi siya agad nakita bilang suspek, ngunit dahil sa pagmamahal niya kay Zayed, mabilis siyang isinailalim sa interogasyon. Isang kakilakilabot na pag-amin ang naganap matapos siyang maaresto.
Humagulgol si Nasra at inamin na sinunog niya ang tolda gamit ang mga basahang binasa ng gasolina bago pa siya makakonsulta ng abogado. Biglang nagbago ang tono ni Nasra matapos siyang payuhan na kumuha ng abogado. Inamin niya ang krimen sa simula, ngunit kalaunan ay binawi ito dahil umano sa matinding pressure. Sa huli, tinanggihan ang kanyang kahilingan at ang kanyang unang pag-amin ang ginamit bilang matibay na ebidensya laban sa kanya sa paglilitis. Habang nakakulong, nagkaroon ng ilang komplikasyon ang kanyang legal na kaso. Natuklasan na buntis si Nasra sa ikatlong anak nila ni Zayed. Lalong nagulo ang sitwasyon dahil dito. Bagamat maaari ang parusang kamatayan sa Kuwait para sa mga mapatunayang nagkasala ng murder, hindi ito maaaring ipataw sa mga buntis na babae. Sa halip, bibigyan sila ng habambuhay na sentensya pagkatapos maipanganak ang bata. Walang makatitiyak kung ang pagbubuntis ni Nasra ay isang palabas lamang o kung totoong siya ay nakunan. Nang lumipas ang dalawang buwan at hindi na siya buntis, sinabi niya na pinilit daw siya ng isang jail officer sa utos ng kanyang asawa na uminom ng gamot na naging dahilan ng kanyang pagkalaglag. Wala ring isinagawang medikal na pagsusuri o follow-up upang patunayan ang sinasabing pagkalaglag o pagkawala ng sanggol. Ginamit ito ng kampo ni Nasra bilang argumento sa kanyang paglilitis noong March twenty ten. Gayunpaman, hindi ito kinapitan sa masusing pagsusuri. Sa huli, ibinasura ng korte ang naturang depensa dahil naniniwala silang hindi siya karapat-dapat kaawaan matapos ang ginawa niyang karumal-dumal na krimen. Sa katunayan, karamihan sa mga Kuwaiti ay sumang-ayon dito at tinawag siya bilang isang makasarili at malupit na babae na pumatay ng limampu't pitong kababaihan at mga bata dahil lamang sa matinding selos. Siya ay hinatulan ng kamatayan noong March thirtieth, twenty ten ni Judge Adel Al-Sagar. Ang kanyang sentensya ay pinagtibay ng Appeal Court at Court of Cassation noong June twelfth, twenty eleven. Ito ang unang pagkakataon sa kasaysayan ng Kuwait na ang pinakamataas na hukuman ay nagpatibay ng hatol na kamatayan para sa isang babaeng mamamayan. Sa umaga ng pagpapatupad ng bitay, ang seguridad sa loob at paligid ng bilangguan ay napakahigpit. Ang nooy tatlumpung taong gulang na si Nasra ay dinala ng pulis sa lugar kung saan isasagawa ang bitay. Dito karaniwang binabasa ang death warrant at pagkatapos ay inaakyat ng mga lalaking opisyal ang akusado sa hagdan ng bitayan at inilalagay sa loob ng pintuan ng bitag.
Ang iba pang mga babae ay binitay kalaunan, kabilang si Jakatia Mandon Pawa na tinalakay ko na sa mga naunang video. Si Jakatia ay nahatulan noong two thousand eight sa pagpatay sa anak ng kanyang amo. Si Omkel Oko Mekonnen, isang Ethiopian, ay pinaslang ang anak na babae ng kanyang Lebanese na amo sa Hawali noong two thousand eight. Apat na lalaki din ang binitay noong araw na yon. Ang unang namatay ay si Sheikh Faisal Abdullah, ang unang miyembro ng maharlikang pamilya na binitay sa Kuwait. Siya ay nahatulan ng pagbaril at pagpatay sa kanyang pamangking may kapansanan, isa ring miyembro ng naghaharing pamilya, noong twenty ten dahil sa isang hindi pagkakaunawaan. Lumilitaw na si Nasra Al-Enezi ay binitay sa isang mass execution noong January twenty-fifth, twenty seventeen. Kasama din sa pitong pinatay noon ang dalawang lalaking Egyptian na nahatulan ng murder, at isang lalaking Bangladeshi na nahatulan ng pagdukot, panghahalay at iba pang krimen. Ang kaso ni Nasra ay nagdulot ng malaking pagkabigla sa Kuwait. Maraming Kuwaiti ang sumasang-ayon na dapat siyang bitayin dahil sa pagkakasala niya, lalo na't ayon sa kanila, ginawa niya ito dahil sa selos. Bagamat nabigo ang plano ni Nasra na patayin ang nobya, parehong nasawi ang ina at kapatid ng nobya noong araw na iyon na tunay na trahedya. At dahil sa trahedyang ito, ipinagbawal na rin sa Kuwait ang paggamit ng malalaking tolda sa mga kasalan.